Joy, dalag.
Dalag.
Napakalaki niyan. Napakalaki, Joy. Ang laki. Ang laki.
Ito ran.
Dalag, dalag. Huli. Na, doon, tumalon, tumalon, tumalon. Tumalon, doon, doon, doon.
Dito ran.
Doon, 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 doon. Huli, huli.
Huli ran.
Huli.
Huli ran. Eh, napakalaki ran.
Ah, laki.
Ang laking dalag ran.
Dalag.
Meron pa ran.
Wow.
Meron pa ran. Ayun o. Napakalaking dalag ran.
<laughs> Snakehead po o dalag. Ayan. Namataan namin dito sa ano na tubig.
Ayun o.
Mababaw na tubig. Ayan. Dalag po mga idol.
Napakalaki ran. Meron pa ran. Meron pa ran.
Meron pa?
Meron pa ran.
Lagay mo sa lagayan. Tatalon yan. Saan mo na ano? Diyan?
Dito ran.
Meron pa?
Ayun, ayun ran.
Ayan, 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 ayan. Asan? Asan? Iyan mo dyan. Iikom dyan. Ay, meron, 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 meron. May anino ako nakita.
Dito ran, dito ran.
Yan, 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 yan. Yan. Wala, ang laki, Joy. Malaki. Saan? Saan na?
Dito ran, dito ran.
Saan na? Yan. Muntik. Uulan na to.
Dito ran, dito ran.
Yan, yan, yan. Asan?
Dito ran. Dito, dito, dito. Bumalik ka na.
Saan na?
Bumalik.
Nandun, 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 Joy.
Dito. May hito ran.
Sipyawin mo lang ka, kaya.
Siyawin ko.
Sipyawin mo na lang.
Sipyawin ko na lang ran. May hito. Lumabo na.
Sipyawin mo na lang kasi maulan, uulan na. Muntik na siya at uulan na.
Ito ran.
Huli?
Ito ran. May hito ran.
Nandyan?
Ito.
Oo po, haluan po mga idol. Ayan, Lia Castillo. Ayan po, oh. Muntik na po makawala.
Ayun.
Mababaw lang po naman yung tubig dito.
Wala ran.
Hindi natin alam. Ay, dito, dyan, dito, dyan, dito, dyan. Nandito, dito, dito. Nandito, nandito.
Saan
Nandyan, nandyan. Dito ako. Ayan po, medyo ano na kasi, hindi, ano na, hindi lumabo na yung tubig.
Lumabo ran.
Nandyan lang yun, Joy. Nandun, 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 bumula, bumula, oh. Bumula. Ayun, Joy, may malaki. Bumaba, Joy. May malaki nandun, oh. Nandun, nandun sa may tubig.
Saan?
Umaagos doon, oh. Doon, nandun, oh, nandun.
Ay, dito ran. Ito ran.
Umaagos, meron. Yan, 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 yan. Ay, ang dami nila.
Dami ran.
Tatlo, apat, tatlo.
Marami ran.
Ang dami. Huli, pahuli, dalag, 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 dalag yan.
Huli ran. Huli ran. Dalag ran. Ano pa ran?
Dalag yan.
Ano pa ran?
Ano pa?
Ano pa ran?
Ang daming dalag, mga idol. Yung tsinelas ko, wala na.
Yun o.
Wasak na yung tsinelas ko.
Ito ran, ito ran.
Yan, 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 yan. Yan, sure ball mo, Joy. Sure ball mo. Yan, hindi na huli.
Lumabas na ran.
Yan.
Huli.
Huli.
Ay, isa na wala ran.
Isa, isa, isa.
Isa, ilagay ko muna to ran.
Ang daming dalag po dito mga idol, oh.
Yun o.
Ayan.
Dalag.
Dalag.
Ayun.
Oh, dalawa na.
Dalawa na rin.
Ang dami pala dito.
Meron pa dito ran.
Palinawin muna natin kaya yan.
Oh. Uy, ito ran. Ito ran.
Dito, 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 dito.
Ayun, ayun.
Ano, Joy? Baka nandito na sila. Ang laking ulan.
Ito ran, umakyat ran.
Ha?
Ayun, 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 ayun. Ayun, buntot.
Yan, sa gilid, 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 gilid. Yan sa gilid. Yan, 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 yan.
Umakyat, umakyat.
Ayan, yan, makyat, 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 makyat.
Umakyat, umakyat.
Oh.
May dalag dito. May dalag isa dito. Oh, huli.
Huli.
Hito ran.
Hito, hito, hito.
Hito ran.
Hito. Ayan. Hito mga idol, oh. Dalag at hito. Ang laking ulan, Joy. Dalian mo, Joy. Ang napakalaking ulan. Ayan. Yan, susurin mo yan dyan. Sigurado. Ayan, yan, yan, yan. Nandyan, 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 nandyan.
Dito ran.
Oh. Gigi, iusog mo pa, iusog pa. Usog pa.
Dito ran. Huli.
Huli. Ayan, dalag, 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 dalag. Nandyan na ba? Yan, ito, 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 sa gilid mo, kamay.
Ito, ito.
Nasa paa. Ah, huli, dalag, dalag.
Huli, huli.
<laughs> Huli.
Dalag ran. Daming dalag dito ran.
Ang daming dalag dito. Ayan po mga idol, oh. Dalag na naman.
Dalag. Dami. Doon ran. Bumila na doon ran.
Ayan, meron, meron. Hito, hito. May hito.
Dito, dito.
Yung tsinelas ko. Padpad na.
Saan?
May hito dito. Yan, yan, hito na. Hito na sa gilid. Hito, oh. Kita mo?
Yun. Oh.
Ayan, oh. Hito po mga idol, oh. Eh, hito ba yan?
Hito yan ran.
Hito yan?
Hito, hito, hito.
Ano yan?
Dalag.
Damo?
Hito ran, hito ran.
<laughs> Huli?
Huli, huli.
Huli? Ay, wala. Dito muna, palinawin ito, Joy. Sa ibabaw tayo.
Sa taas na tayo ran.
Dito tayo sa ibabaw. Ayan, laking ulan mga idol, oh. Kung makikita nyo po mga idol. Ay, ay, ay. Ayan. Mga idol, ang laking ulan.
Ito ran, ito ran. May hito ran.
May hito?
Ayun, ayun.
Saan? Ayan oh, hito. Ayan, hito mga idol, oh. Hito. Hito. Yan, hulihin mo, Joy. Ayan, ayan na. Huli?
Huli, huli, huli.
<laughs>
Huli. Hito.
Hito yan.
O yan oh, halwan at saka hito po.
Nagpastasa. Yun o.
May dalawang hito, tatlong halwan, tatlong dalag. Sana ano? Ay, ang ano, ang lambot pala ng lupa.
Dito ran, marami dito ran.
Marami dyan?
Marami dito ran.
Asan?
Ayun o. Lumulutang-lutang o. Ayun o.
Asan? Ah, marami nga.
Ayun. Ayun.
Uy, yan, hito yan.
Hito ran. Ayun, maraming hito ran o. Ayun o.
Asan?
Ayun o. Ayun o.
Ayan, hito, Joy. Ayan, ayan, ayan. Ay, hito, oh. Yan, masarap sa inihaw yan.
Huli. Isa, isa.
Ang dami, Joy.
Daming hito rin. Dito ba?
Sarap sa inihaw to, Joy. Ay, dalawa dito, oh, nagkatabi.
Ayun o. Ayun, dalawa. Ito muna isa ran.
Ayan. Yan po, mga hito. Wala, hindi pumasok. Yan, malaki. Yummy yan, Joy. Malaki.
Huli.
Yan, huli. Ay, ay, hindi.
Ano? Huli.
Huli ka.
Huli.
Huli ka.
Huli na.
<laughs> Yan, bumaba. Huli. Huli ka.
Lumalo.
Ha, sarap sa inihaw yan, mga hito maliliit.
Ito maliliit.
Manipis lang kasi yung tubig, kaya maliliit lang nandito. Ayan po, dito, dito pa.
Ito, ito.
Ayan oh, nasa damo. Hulihin mo yan. Si ulan ah. Nandiyan, nandiyan sa paa mo. Nandiyan lang.
Ito, ito.
Oh. Pasok.
Huli. Uy.
Ayan, wala.
Bumalik.
Ayan oh. Ayan, huli ka.
Huli. Huli. Huli rin.
<laughs> Huli.
Doon sa baba ran. Maraming dalag doon sa baba ran.
Baba?
Oh.
Doon?
Oh. Yun. Yun.
Tara. Tara, tara.
Yan dito rin sa baba ran.
Ah, dami mga idol oh. <laughs> Dami. Hito at saka dalag.
Yun. Malalaking dalag pa dito ran.
Oh, malalaki yung dalag dito. Ano po dito, mababaw lang po kasi kaya binaba namin. Kasi nakita namin maraming hito at saka dalag. Kaya po hindi kami nagdalawang isip na babain. Ayan po at kakahuli. Kahit kunti na lang at uulan na po. Pero sige lang, tuloy pa rin yung laban para may pang-ihaw tayo mamaya. Masarap naman sa inihaw yung ano, malabo no.
Lumabo pa ran. Dalag.
Doon sa baba.
Dito sa baba. Diyan na muna yan.
Lumabo kasi. Doon tayo sa baba.
Dito sa baba ran.
Ayan po. Yeah. Malalim kasi yung parang ano lang siya, parang lupa pero malalim po yung putik. Ay, ay, malalim, Joy. Malalim.
Malambot.
Malambot. Dito lang ako sa gilid. Ayan.
Yun, may maliit na dalag doon. Maliit masyado.
Maliit masyado.
Hmm.
Ayan, Lorna, Ate Lorna Alcares, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan.
Dito lang yun, Ran.
Dito lang siya sa gilid-gilid. Konti na lang, Joy, at uulan na.
Uulan na.
Hindi na konti. Malaking ulan paparating. Dito po sa Taiwan talaga napakasagana yung mga ilog kahit konti lang po yung tubig. Napakasagana po talaga. Kahit man masapa o ilog. Kasi po dito sa mga Taiwanese po dito sa Taiwan ay hindi po masyado nanguhuli ng mga yamang ilog o yamang sapa. Kaya po patuloy na dumadami yung mga yamang ilog, yamang sapa po. Meron?
Wala na. Lumabo.
Lumabo kasi. Diyan, malabo pa? Ayan o, dito kakapain na po yung mga isda dito. Minsan po, papulutin na po yung mga isda dito. Sobrang dami po talaga dito sa Taiwan. Ayan o. Ano?
Lumabo ran. Sayang, marami yung kanina, Ran.
Marami yung kanina?
Oo.
Kanina, nakita ko kanina mga ang daming ano eh.
Dami pong hito.
Yung dalag. May mga dalag pa no.
Oo.
Tatlong dalag lang yung nahuli natin. Ang dami ng kanina pag silip natin sa taas. Ayan o.
Oo.
Dalag oh. Ilang malalaki?
Tatlo, Ran.
Tatlo?
Oo.
Tatlong malalaki? Ayan po mga idol oh. Dalag. Oh. Wow. At least nakahuli tayo ng dalag. Ayan oh.
Ang dalag. Marami pa sana, no?
Ayan po, ito po yung tinatawag na snakehead o dalag. Ito po. Ayan oh.
Marami yung kanina, no? Namataan natin, no?
Marami yung kanina. Ano sila, kumpul-kumpulan sila.
Ulan.
Kaso nga lang, malambot yung lupa mga idol. Kaya po hindi lahat mahuhuli. Ito na Joy. Ulan na Joy.
Ayun, uulan na, Ran.
Ulan na, tara.